Hello guys! Ipiplex ko lang itong pag-unbox ko ng in-order ko sa TikTok. Ayan, so nabudol ako nito. Nakita ko lang naman to sa TikTok at nagandahan ako syempre. Gusto ko rin magkaroon ng ganito para souvenir para sa aking family. So maganda rin tong pang-decorate sa inyong bahay. So kaya naisipan ko mag-order nito is nagandahan lang talaga ako. Siyempre alam mo naman tayo, gusto rin natin magkaroon kapag nagagandahan tayo sa ating mga nakikita. So kaya nagpabudol na rin ako at nag-order ako agad-agad. Umabot lang naman to ng mga six days bago ko ma-receive. At syempre, chinecheck natin mabuti yan kung maganda ba yung pagkagawa nila doon sa ating in-order. Pansin ko lang, no, napakaganda ng packaging nila. Balot na balot at mayroon siyang plywood. Ayan. Wala akong gunting kaya ang ginamit ko yung mahaba na bolo. Sundang ang tawag nito dito sa amin, sa Romblon. So napakaganda ng packaging nila, oh. Ayan, ang ganda ng pagkabalot. Balot na balot talaga. Okay, habang nag-unbox ako, iniisip ko kung maganda ba talaga yung pagka-print nito. At parang tabingi yung packaging kanina, pero so far okay naman. Pantay naman siya. Ayan na, konti na lang makikita na natin yung ating the moment of truth. Ito na, the moment of truth. Charan! So ito nga yung family picture na pinaprint ko sa TikTok. Ayos. So maraming salamat sa panonood guys. Bye-bye!